Ayan, kumukulo na. Ilagay natin yung sardinas. Meron din pala nabibili malaking sardinas dito. Ayaw lumabas ng isa. Come on. Nadudurog ko na eh. Matigas ulo. Yung isa. Naka-side view pa kasi. Eto na. Kumukulo na siya. Pakuluin ulit natin para medyo maluto ang ating sardinas. This is Heto. Ganito ako magluto ng ating ginataang langka. Ngayon, ilalagay ko na ang aking sili. Wala kaming siling labuyo. Kaya, ginamit ko na lang yung mahabang sili. Ngayon, pwede na natin hinaan ang apoy. At pwede ko nang ilagay yung langka. Eto na yung langka. Ayan. Ang ating langka. Ngayon, pakukuluan na lang ulit natin hanggang sa maluto ang langka. Once in a while, Hahaluin natin ang langka para maluto. Nasa gata. Ayan ang aking langka sa gata. Gulay ng langka. Oh, nasa, na, ano pala. Tatatakpan ko pala. Ayan ang ating gulay na langka. Yan, pakukuluan ulit natin. May haluin ulit natin. Pag kumulo na. And then, hintay ulit tayo. Mga siguro, mga 5 to 10 minutes, luto na to. Ayan, mga 10 minutes siguro, luto na to. Bless you. Ayan. Ang ating langka sa gata. Ayan. Daming gata, oh. Sarap yan, mamaya. Lalagyan natin syempre ng paminta at saka asin. Konting asin para hindi masyadong maalat, okay? Bawal sa atin ang maalat. Kaya kung magluluto kayo para sa akin, huwag niyong lalagyan masyado ng kung ano-ano, especially vetsin, no. At saka huwag niyong lalagyan ng masyadong asin. Walang maalat, walang toyo, at pepper. Lagyan natin ng konting asin at saka pepper. Balik ako mamaya, guys. Ayan na ang ating gata habang kumukulo. Malapit nang maluto ang ating langka sa gata. Ginataang langka. <laughs> Ayan. Ang sahog ko lang ay ligo, sardinas. Yan lang ang aking sinahog. Oh, mamaya, yummy yummy na naman. Kainan na.
Malapit na maluto. Heto na nga, luto na ang ating gulay. Ang ating gulay na langka sa gata. Oh, kain na tayo. Yummy, yummy na. Kuha na lang kayo kung gusto nyo. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Bye!